Hindi man nga ito nakaka-Disney princess na trabaho, pero napakasarap nitong gawin, lalo na kapag kakumpleto kaming pamilya. Sabi nga doon sa isa kong post na nakita, hindi na uso ang paramihan ng pera ngayon, pasiyahan na lang ng pamilya. Naksyuta! For today's ganap nga, pauwi nga ang Disney Princess ng Bugay Farm dahil kami nga ay magre-renovate. Noong nakaraang araw kasi, pinabomba nga namin yung kubo dahil napakarami na nga niknik. Sunod-sunod din kasi ang pag-ulan, talaga naman pinamahayan na nga yun ng kung ano-anong insekto. Kaya naisipan na namin talagang pabomba at ngayong araw nga ay nagbabalak nga kaming barnisan to. So kasama ko nga pala si Bebo at nakailang hardware na nga kami pero wala kaming mabilhang barnis. At dahil nandito naman na kami sa Baliwag, Bulacan, eh dinaanan na nga namin lahat ng hardware na makikita namin. At dito nga sa pangatlo na hardware na pinuntahan namin, finally, nakabili na kami ng maraming barnis. Pagkatapos nga ng barnis, dumiretso naman kami dito sa Tangos para bumili naman ng grass cutter. Hindi kasi ako tiwala sa mga check one na nakikita ko nga sa Shopee dahil mahirap na baka makabili ko ng bulok. May kamahalan pa naman itong mga grass cutter kaya naghanap talaga kami ng physical store na pwede naming puntahan. Buti na lang talaga along the way nakakita nga kami ng bentahan nito at in fairness, ang gaganda ng quality na nakita namin. Sabi nga namin kay kuya, pang matagalang gamit na nga namin to dahil lagi namin to magagamit sa farm. Abay, natuwa nga ako nung nakita ko tong pinaandar ni kuya. Diyos ko, palagi ko nakikita yan sa mga taong naglilinis ng daan sa amin. Ito nga nabili namin grass cutter ay 4 strokes na yung pinili namin at nagkakahalaga nga ito ng 5,000 pesos. O sabi ko sa inyo eh, may kamahalan nga ito kaya balak nga naming mag-service na lang sa mga gustong magpadamo, pwedeng pwede po si Bebo. Yun lang naman ang bibili namin ngayon at in fairness, maaga na kami nagigising ngayon dalawa ni Bebo dahil nai-align na nga namin ng tulog at gising namin. Antimo kanini, marami na kami nagawa, tanghali pa lang. Punta nga namin dito sa farm, nakita ko sa Angeline Mapagmahal, busy-busy sa business niyang mga bag. At kababang kababa nga nitong si Bebo, inasikaso na nga niya itong grass cutter at sabi niya susubukan muna daw niya hanggat hindi pa dumarating yung pinabili niyang gasolina. Inuka, gaano kaya rugo kadalas sipagin si Bebo sa pagdadamo dito? Dito kasi sa farm, napakabilis nga tumubo ng mga damo. Kapag ka umulan, ay Diyos ko, kinabukasan, parang mga palay na pwede mo nang anihin. Sinubukan na nga ni Bebo itong grass cutter dito sa gilid na talaga naman napakaraming damo palagi. Kaya lang nga sabi niya, dapat daw talaga naka-proper suot ng gear dahil tumatalsik nga daw yung mga bato at napakasakit sa binti. Hindi nga kami nakapagdamo dahil wala siyang baong damit. Kaya ang sabi ko sa kanya, mag-start na lang muna kami magbarnis dito sa may kubo. Dahil sunod-sunod nga ang pag-ulan, eh talaga naman kumupas na nga yung kulay nitong kubo. Hindi na nga siya masyadong aesthetic tingnan, kaya bumili na kami ng bagong barnis. Una nga, dalawa lang kami ni Bebo na nagbabarnis dahil wala pa yung kapatid kong si H2. Abay, tunay nga naman na hindi nakaka-Disney princess itong ginagawa ko. Ganun pa man, ang sabi nga nila, ang pag-iinarte inaayon sa pagmumukha. Buong buhay ko nga ngayon pa nga lang ako nakapagbarnis. Ewan ko ba, at gusto ko na amoy yung mga ganitong amoy, parang yung gasolina at saka rugby, aro?
Maya nga, dumating na nga itong kapatid ko si H2, nuko, neng kaselan. Sakit daw kasi sa ilong at talaga namang umahagod hanggang sikmura. Maya-maya nga nakaramdam na rin ako ng masakit nga sa ilong kaya kumuha na ako ng face mask. Alam niyo naman, hindi masyadong original ang ilong ko. Mahirap na baka mapano. Kanya-kanya na nga kami ng pwesto dito. Ako nga dito sa labas, si Bebo sa kwarto at si H2 naman dun sa balcony. Medyo malaki-laki rin itong babarnisan namin dahil buong kubo nga eh gusto namin palinisin. Habang nagbabarnis nga ako, ay talaga naman nakakaramdam ako ng gutom. Ibang klase kasi ang imagination ko. Feeling ko nagbabarnis o nagpapahid ako ng barbecue sauce. Hapon na nga ng mga oras na to at sabi ko baka gabihin kami kung hindi kami magtutulong-tulong. Kaya naman hindi muna magla-live selling itong si nanay, tinulungan niya muna kaming magbarnis. Tinoka ko nga silang dalawa ni tatay dito sa may kusina nang mabilis nga kami. Ang ilang barnis na rin tong binuksan ni Bebo, siguro nakakasampung barnis na nga kami at medyo patapos naman na. In fairness, napakaganda nga tingnan ng kubo lalo na sa malayo dahil mukha nga siyang bago. Panigurado dahil lima na nga kami nagpapapahid ng barnis dito, eh matatapos din kami ngayong araw. Una nga namin plano, eh ipabarnis na nga lang to doon sa mismong gumawa ng kubo na to. Kaya lang sayang naman, kaya naman namin magpapahid. So far naman, nag-e-enjoy pa naman ako dito sa ginagawa ko. Kaya lang medyo may pitik lang talaga sa baga dahil nga sa sangsang ng amoy nitong barnis. Naksyuta. Sana lang talaga hindi muna umulan. Ay talaga naman, hayaan ko na lang mabulok tong kubo kapag ka umulan ngayong araw. Halos patapos na nga rin itong loob at ang problema na lang talaga namin eh yung mga matataas na parte nga nitong kubo. Buti na lang din talaga eh meron na nga kaming sariling hagdan kaya naaabot na rin namin. Kaya lang medyo delikado ang implant ng isang Disney princess kaya hindi ako ang umaakyat kapag ka hindi ko naabot. Inaakyat ko na nga itong kapatid ko si H2 at siya nga ang nagpintura dito sa pinakatuktok. Enjoy nga kami buong pamilya dito sa ginawa namin sa maghapon. Totoo nga ang kasabihang hindi na uso ang payamanan o paramihan ng pera ngayon. Ang uso na pasayahan ng pamilya. Bayaanin nyo naman ang napakaraming pera kung demonyos naman kayong lahat. Hindi na lang kaming pamilya, meron man o wala, talagang natutunan namin magmahalan. Katapos namin magbarnis, ginabi na nga kami at dumating nga itong tito ko na nagtitinda nga ng siopaw. Siopaw nga ang business nila, kaya sa mga taga-Baliwag dyan at malapit sa Baliwag, Bulacan, pwedeng pwede kayong umorder sa kanya. Ilalagay ko na lang kung saan ako nag-o-order. Katapos nga kami magmerienda ng masarap na siopaw, itinawag ko na nga ulit si H2 at tinapos na nga namin ang pagbabarnis. Kaming dalawa na nga lang ang nagbabarnis habang si Angeline mapagmahal naman, eh nagluluto na nga ng dinner namin. Ay, mapapa-craving satisfied ka na lang talaga dahil ang matagal ko nang gustong kainin, eh niluto nga nitong si nanay. Sabi ko naman sa inyo, ilang araw ko narugong cravings ang malaking tinapa na to na merong alubebe na may kalamansi at sili. Pero ga, sa pagod ko na to, ewan ko na lang talaga kung hindi ako makakalahating kaldero. Sobrang paborito ko sawsawan ng alubebe, guys, kaya lang ayaw talaga naaamoy ni Bebo. Sesela niya pa mo yung matulingayin niya.
Hindi nga rin siya kumakain ng buro at bagong. Buti nga nakakasurvive pa siya dito sa amin. Kumukurot nga ako ng malaking tinapa tapos sinasawsaw ko sa alubebe at napakasarap niya. Bukod kasi sa burong asan, kahit araw-araw ganito ang ulam ko. Ay nuko, hindi ako magsasawa. Sobrang dami ko nga nakain ngayong gabi. Huwag kayo mag-alala, pasok pa naman yan sa calories ko per day. Nandito na naman ako sa part ng buhay ko na sige, bukas talaga magka-calorie deficit na ako. Naksyuta.
Yan lang naman. Salamat!
5,575! Galing! Legit na magaling talaga itong bagong nilalaro ko. Ito nga yung PH Mine. Madali lang mag-register dito. Gamitin nyo lang yung link na ilalagay ko sa comment section. Marami nga kayo laro na pwede nyo pagpilian dito. May mga slots game at meron pang mga color game at napakarami pang iba. Kadalasan ko nga nilalaro dito itong Super Ace. Pinipindot-pindot ko lang siya guys na ganyan at hindi ko na rin namamalayan na nananalo na pala ako ng malaki. Pero syempre, ito yung libangan ko lamang at ginagawa ko lang o nilalaro ko lang kapag wala akong mapaglibangan. Kagaya nga nito, nananalo ako ng maliit tapos biglang puputok ng 1,000. Syempre guys, choice nyo rin yan kung magkano yung ibebet nyo. Mas malaking bet, syempre, mas malaki yung tama.
Uy, 1-3! 2,500! 2-9!
Lahat nga na magre-register sa link na ilalagay ko sa comment section ay magkakaroon sa akin ng ayuda. Go!
Yan lang naman. Salamat!